Ang desisyon sa pagbuo ng sariling tahanan. Isang araw, naisip nina Luna at Loki na it's time na bumukod at magkaroon ng sariling tahanan para kay Scarlet at Nebula. Nangunguna sa kanilang isipan ang layunin na magkaroon ng mas tahimik na lugar kung saan maaaring lumaki at maging mas masaya sila Scarlet at Nebula. Paghahanap ng bagong tirahan. Nagsimula ang mag-anak na pasang ito ng masusing paghahanap ng tamang lugar. Naglibot sila sa iba't ibang bahagi ng bayan, nakipag-usap sa iba't ibang may-ari ng popahan at nagtanong-tanong sa mga kapitbahay. Hanggang sa wakas, natagpuan nila ang isang maliit na bahay na perpekto para sa kanilang pamilya. Pag-aayos at paglilipat. Dahil sa kanilang sipag at determinasyon, mabilis na naayos at naisaayos ang kanilang bagong tahanan. Sa paglilipat, nadama ng pamilya ang kakaibang saya at excitement sa pagtatamasa ng kanilang sariling espasyo. Bagamat may mga nararamdaman ng lungkot sa pag-alis sa dating tahanan, mas pinili nina Luna at Loki ang ituring itong bagong yugto sa kanilang buhay. Sa bagong tahanang ito, nagkaroon sila ng pagkakataon na mas maging masigla ang kanilang pagmamahalan at pagpapalaki kay Scarlet at Nebula. Ang pagbuo ng sariling pugad ay nagbigay daan sa mas malawak na pag-unlad ng kanilang pamilya.